Karga reveal. Oh shit. Ito yung sinasabi ko. Titanium. Ay, ay, ay. Okay, so bago lahat, intro muna tayo. O ayan, pinaayos na natin yung sigunyal. Siguro ang stroke niya nasa 60, ano na lang, 65 o 66. Basta naglalaro dun. Yun na lang ang stroke natin. Ayun oh. Back to zero na tayo. Masakit sa... Masyadong masakit. Masakit sa bangs. Ito sana ang magandang piston, oh. Kaso wala tayong available. Ayan, oh. Sukatin natin. Kung ano. Naghahanap ako ng ganitong piston kaso hindi na kaya ng block natin. Teka lang, teka lang. You know? 103? 103 ano? Tangina. You know? 103. Sa 0 kayo magbase. Ayan, sa 0. Yan. Yan sana ang gagamitin natin. Kaso hindi na kaya ng block. Hindi na kaya. Mawawala na. Kakainin na yung ating water jacket. Yung ating gagamitin na lang ngayon ay siguro maximum ng 96 mm na piston. Ito kasi pambangka. Yan, pambangka yung ginagamit nating pyesa. Wala kasing readily available na pang raider. Halimbawa ng pang raider, pang sniper, walang readily available. So, nagpagawa tayo niyan. Hahanap tayong piston na ganyan, na ganyan, malaki. Ito ang ilalagay natin sa ano, sa motor. Pwede naman siguro, di ba? V6. Ayan oh. Piston. Yan. Ito kasi pambangka. YC ko. 103 mm. Yan. Pero ang gagamitin natin, hindi kaya ito eh. Hindi na kaya. Ganito na kalaki yung hanggang, mas malaki pa to sa outer liner ng ating bore. Gagamitin natin lang ay pang 96 mm. Yung huhugutin natin dun sa CRF, yun ang ikakabit natin kay Stoker. Tapos yung CRF is magiging 100 mm na yon. Basta bahala na. Si syempre, Lahat ng mga sinasabi ko dito is pawang kasinungalingan lang, walang katotohanan. Bahala kayo sa mga buhay nyo mag-isip. Tapos si Stoker, itong pistong ito, yung isang piston natin, so ipakita ko sa inyo mamaya. Okay, so ito yung piston natin and kung napapansin nyo yung profile niya, masyado siyang mataas. Yan. Ito siya. So ang bore nito ay hindi ko na muna sasabihin. So sasabihin ko na lang sa inyo ang sukat nito kapag natapos na yung laban natin. Kasi idadayo ko pa ito ng Mindanao. Baka naman pag naidayo ko ng Mindanao eh, hindi na ito paglabanan. Pero kutob ko, syempre, hindi ito yung gagamitin natin. Yon, so yung ano natin yon, piston natin yon ay cast piston 100 mm and hindi siya pwede, masyadong malaki. Kaya bahala na kung anong kalabasan ng ating build. Alright. Tagal kong nawala kasi masyadong busy sa work. At saka syempre pumapasok kasi tayo, nagmamasteral tayo ngayon. Eh, ang hirap kasi Sabado Linggo na nga lang yung ating time para magawa. Pumapasok pa tayo. Naku, makaka-copyright pa tayo sa tugtog mamaya ulit. Pero kutob ko, syempre, hindi ito yung gagamitin natin. Kasi unang-una, naliliitan pa ako dito. Naliliitan pa ako dyan. So, sukatin natin. Ganito yan magsukat niyan. Yan. Hirap kasing ano eh, magkali-kalikot kapag ano, kapag nagvi-video ka. Yan, sukat yan. Sarado 100. 100 mm itong piston natin na to. Kaso nga lang, ito kasing piston na to ay semi-forged. Semi-forged siya. Since ang motor natin is capable of doing 12,000 RPM, babaran pa yung ating magiging laban. So itong semi-forged na ito ay hindi uubra para sa akin. Pwede naman na siya, pero para sa akin hindi ko ito isasalpak. Kasi unang-una, babaran yon yung magiging laban natin sa Mindanao, babaran. Baka ito yung bumigay. Okay man yung connecting rod natin, yung karga natin, pero yung piston mismo siya yung bumigay. Kaya ang gagamitin natin ay yung piston na ipinakita ko sa inyo kanina, yung YC ko, ganong style ng piston. YC ko, mas malaki siya, 102 or 103 mm. So itong vlog natin na to, hindi ito lalabas sa Facebook, maliban na lang kung may maglabas na iba. Wala na tayong magagawa dyan. Yan, ulit. Sukat. Ay, mali. Tinuruan ko na kayo eh. Tinuruan ko na kayo paano magsukat ng piston eh. Dito, sabing dito. Ayan.
100 sarado. Okay. So 100 mm ang ating piston. Pero gagamit tayo ng 102 or 103. Sa kabilang banda, ito naman ang ating, ito yung ating connecting rod. Yan. Yung connecting rod natin. Ito, may langis kasi siya para, ito kasi yung iba, pinamasin shop kasi yan. Kita niyo yan, loob na yan. Yan, dinagdagan to para bumigat. So kapag binalance siya, hindi pa to nakabalance. May babalance lang to, depende sa piston na ikakabit natin. So pag naibalance to, saka na lang ito babawasan. Pinalabisan ko na ito, itong part na to. Yan. Tapos ito yung kanyang connecting rod. Yan. Ang connecting rod na ito is titanium, made specifically para kay Stoker lang sa kanyang magiging karga. So pin 24. Supposed to be ito yung kanyang magiging piston pin. Yan. Yan, dito yan. Hindi ko madulas, malangis. Hirap talaga. Yan. Yan siya. O, yan. Pin 24. Tapos ito yung kanyang, hindi ko na ikinabit ha. Kasi hindi ko maikabit, madulas. Pati ito dumudulas sa kamay ko. Ito yung kanyang piston. 100 mm. Yan. So 100 mm, ang ipapalit natin dyan is 102. 102 or 103. Yung maximum profile na pwede sa ating block. So gagawa na lang natin ng paraan para lumaki ang kanyang water jacket. Yan. Yan. So itong connecting rod na ito, dito tayo nagbase sa dalawang ito. Yan. Dito sa dalawang yan. Tabi muna natin si piston. Tapos kunin natin ito. Ito. So ito yung kanyang stock. Yan. Ganyan kaigsi. Ganyan kanipis. At syempre hollow part sa loob. Ito. Hollow. Kagaya naman nito. Kaso nga lang, ang pagkakaiba nitong dalawa ay grabing laki ito. Yan. So ito, yung butas niya sa inner, sa small end ng connecting rod is para dito. So yan, ang ikinabit natin dito dati. Ito yung naka-profile natin. Yan, ito yung pinagawa natin dito sa ating sigunyal na yan. Pero nung ikinabit natin, nagka-problema tayo. Ang laki naman ng sumabit sa ilalim pag nagda-downstroke tayo. Pag ibinababa, bottom dead. Pag nag-bottom dead tayo, itong parte na ito sumasabit. Itong tornilyo, itong ilalim, ito. Kasi sobra na siya. Ngayon, tinabas natin yung ilalim, sabit pa rin sa transmission. Kaya ang ginawa natin, inulit natin lahat yan. Kinuha natin ang sukat nito. Tapos kinuha din natin yung sukat nito. Nagpagawa tayo ngayon sa precision ng titanium na connecting rod. Yan.
Yan, titanium na connecting rod, pinagawa natin. Kinuha natin ang sukat nito ng big end ng stock. Ito ang big end. At saka small end naman nito. Yan. Sinukat natin dyan. So, nagkameron tayo ngayon ng big end na ganito ang sukat at saka small end na ganito ang butas. Pero syempre, ito, part na to, pag sinukat mo yan, masyado yung mahaba. Ito naman masyado maigsi. So, pupunta tayo sa kalagitnaan nun. Ito 80, ito 100. Doon tayo sa 90 mm. 90 mm ang sukat niyan. Ito kasi pang-industrial eh. Yung ginagamit kadalasan sa mga pang-industrial na backhoe, yung maliliit na makina, sa water pump ng mga patubig sa ano ito. Doon siya madalas nakikita. Ito pang motor. Yan. Ngayon, nung pinagsanib natin ito, itong dalawang yan, ito yung kinalabasan natin. And at the same time, titanium kasi siya, mas magaan siya di hamak kumpara parang ganito lang kagaan. Ito. Ah, hindi naman. Parang magaan lang siya ng konti dito. Mas magaan siya sa stock. Mas magaan siya. Pero at the same time, syempre, mas matibay siya. Ayun, oh. Syempre, gagastos ka na rin lang. Pag nagkarga ka, lagi niyong tatandaan. Basta magbago kayo ng stroke, magbago kayo ng piston, magpalaki kayo ng piston, magpalaki din kayo ng stroke. Ang unang-una nyo laging tatandaan, dapat magpahaba kayo ng connecting rod. Yan. Bakit? Kasi para umalwan ang pag-ikot niya. At the same time, safe kayo kasi dapat ang nagbago kayo ng power ng motor, nagbago kayo ng piston, hihirap yang hilahin pababa, hihirap yang hilahin pataas. Ngayon ito, magbibigay ka ng panibagong pwersa, tataas din ang stroke mo. Kailangan yan, mas matibay na connecting rod. Parang ano ka, nag-iigib ka ng tubig sa balon, gumamit ka ng manipis na tali sa maliit na timba. Ngayon, gumamit ka ng malaking timba, hihilahin mo ng manipis na lubid, syempre mapuputol yung lubid. Ganun lang yon. Kailangan, pag humila ka ng malaking timba, gumamit ka ng malaking lubid at mas matibay. Ganun lang din yung konsepto niyan, di ba? Ngayon, syempre, kapag umikot siya, nagdagdag ka nitong stroke, nagdagdag ka din ng bore. Itong connecting rod natin, pag hindi mo yan pinahaba, mahihirapan kang humila. Parang plies lang yan. So, common sense na lang. Pero anyway, saka na lang natin i-explain kapag meron na tayong enough time. Pinapakita ko lang sa inyo itong magiging karga natin. Ayan. Yun lang. So, iniintay ko na lang yung piston ng YC ko kasi hindi natin to gagamitin. Naliliitan pa ako dito. Naliliitan pa ako dyan. Pero, abang-abang na lang kayo kasi pati ako ang hirap namang madaliin. Kasi unang-una, bago tayo magkarga nito, compared dun sa iba na nagkakarga, katulad ng mga motor na ganito, may readily available na parts. Katulad nun, mga block ng Raider. May readily available na parts na yan. Ayan oh. Yan oh. Ito kakatayin ko lang yan eh. Kumpara dito na wala ka talagang kahit mismong ultimong stock parts, wala kang makikitahan ng stock parts nitong ating sa makinang ito. Kaya ang ginagamit ko lahat, almost lahat, conversion lahat, conversion. Ang piston na gagamitin natin, yung 102 na yun, gagamitin natin galing yun sa bangka, pang bangka, pang speedboat na piston. Ito, pasadya na ito. Ito pasadya din kung ang ano natin, ang sigunyal natin. Kaya napakahirap pong magbuo. Kumpara dun sa iba, bibili ka na lang ng parts, i-modify mo ng kaunti para maisalpak. Yun. Tapos sasabihin nila masyadong matagal magkarga sa motor natin. Okay lang. Eh di kung nagmamadali kayo, magkarga kayo ng inyo. Kung maunahan nyo ako sa pagkakarga, eh di mas magaling kayo sa akin. Di kayo na magaling. Pero siyempre, ang tinatarget ko kasi dyan is loaded siya at the same time, pwede siya pang araw-araw. Tapos siyempre, maghihit ako. Balak kong mag-hit ng certain number na patukurin natin to kahit 600 plus cc yung motor natin. So, patutukurin natin yung 600 plus. Hindi ko na alam kung ilan ang stroke niya ngayon. Kapag nabuo na, compute natin kung ilan yung magiging cc niya. Tapos, matindi-tinding tuning. Yun na lang. So, I think hanggang dito na lang muna. And maraming salamat po sa inyo. So, ang tagal kong nawala kasi unang-una, pumapasok po tayo, nagmamasteral tayo ngayon. Medyo busy tayo sa pagpasok sa school. So, I think hanggang dito na lang muna ulit. Abang-abang na lang tayo. Naka-order na rin naman ako ng piston na yun. So, mabilisan na lang yan. Salpakan na lang. Hopefully, mabuo na. Alright. So, I think hanggang dito na lang muna ulit. And paki-like, comment, share, and subscribe na lang. Bye-bye.